Good morning, mga kalangga ko. Tara, kain tayo. Maagang namalengke ang ating tatay at bumili ng, alam nyo na, yung favorite ni nanay. Alimasag. No, lahat naman yata favorite ko eh. Basta laman tiyan yun yan. Yun, magkakape tayo. Ang aking coffee ay premium 3-in-1 coffee mix. No added sugar. Again. So, mga, ayun, Bisaya ra ta diri, mga kalangga nako, no. Mayong buntag sa inyong tanan. Kumusta naman mo? Na ako'y ginamos diri da. Oh, na ako'y ginamos diri oh. Unsa ni siya ginamos? Unya na ako'y bagoong nga kuan. Unsay tawag ana? Ay, nakalimot na ko. Unsay tawag anang bagoong sa bagoong gani nga uyap? Nga ana uyap. Ayun. Dali diri, mga kalangga, mga unta ninyo. Gahapon daghan kayo ko gibuhat, no. Hala, daghan kay ko'y labahan unya. Wala na pa ko'y buhaton ron, mag alilis sa tag mga kortina para mag-December naman daw kuno. So ayun, ako ang nanay wa na nako natawagi pod. Na busy busy jud ang person. Yun. Mukaon sa ta bisan mo trabaho, bisag walay sweldo ang inahan, ang anak jud, no. Kumusta naman mo, mga kalangga? Lami kaayo ba? Naa pa ko'y saging diri oh. Ay, unya ni tambok nagmaayo si nanay ninyo. Naghugas na kog kamot. Magkamot na ta. So nagtikrib jud kog maayo aning kuan ba. Bahala mo diha kung di mo dali na diri oy, sabay na mo na akong kaon. Kani naman unsay tawag ani? Kacho ba tawag ani, chicken kacho. Unang kuan pamahaw sa akong anak. Uy, tambok kaayo bi oh. Hala, grabe siya, tambok kaayo. Unya akong kanon, gamay ra man na bi. <laughs> Mga unta ninyo. Tambok siya. Tambok niya, high blood abuto na to ani, pero kaluoy sa Diyos, okay pa man akong lawas, wala pa may high blood, wala pa kuan. Low blood lang jud ko. Hala. Lami kaayo bi. Tambok kayo siya. Nya na ako'y talong, pinirito nga talong oh. <clears throat> Dali mga unta diri oy. Mga unta, mga kalangga nako.
Nya, kamusta naman itong nag-report sa akong account ba? Happy na mo? Salamat, no? Sus, talong lang di ay no. Sulit na kaayo. Niagi na ang nagtinda og gulay. Napatay isda, unsay tawag ana, dalagang bukid. Dalagang syudad. Amo man ay akong signature nga ipatong jud ako ang kuan para komportable kaayo. Wala na ako'y ka ano salo unay langaw. Tambo kaayo ba siya? Dire na lang ko mag-hi sa akong mama, ma. Hello ma, kumusta? Kumusta naman mo mga kalangga? Oy, wala na ko yung istorya ninyo. Istoryahan ta na sa ta. Pero maulaw naman ko sa istorya. Mga una lang ta. Ito na ni akong talong, duha ra man ni kakuan. Duha ra man ni kapikas. Mura ning problema nato ba kay pagka kuan gani, gutomon man pud ko. Mas bit na ako ang kanang bagoong nga uyak kaysa ginamos. Kani ginamos kay mag-away man pud mi sa akong abel. Pero nagbutang na kog serum gaina ani sir kumukaon.
Kuan lang jud, kuti lang jud kauno ng kuan ba? Kabalo ba? Kabalo ba mong kuti? Kauntag kuan. Kauntag unsay tawag aning dalagang syudad, dalagang bukid. Daghanay kay sud-an no mga kalangga. Ako ray sawsaw ana kay ako ra may puding kaon. Nangaon na mo be. Kaon ta? Sa sunod na ta magistoryahan. Gutom ko nga wala ko'y panihapon gabi eh. Nakatulog man ko. Sobra sa kakapoy.